Pa-Valentine's Day nina Aljur Abrenica at A J Raval sa mga supporters nila ang ipinost na photo ni A J na magkasama sila sa beach. Hindi lang ako sure kung kahapon nag-beach ang dalawa dahil sa Instagram ni Aljur na nasa beach siya, ang nakalagay ay three days ago pa. Ayon, na-trigger na naman ang mga bashers sa caption ni A J sa photo nila ni Aljur na holding hands at nasa beach, pero nakatalikod. Ang caption ni A J ay, "I'll always give you all the love I have in my heart and love you unconditionally." May mga natuwa sa tinawag nilang grand launch nina A J at Aljur, pero may mga panira sa moment dahil hinahanap ang baby daw nila na sana ay i-flex din nila. Samantala, nag-react naman si Kylie Padilla sa lumalabas na balita ngayon na paglalantad nina Aljur at A J sa publiko. Narito ang reaksyon ni Kylie. "Masaya ako sa lahat, masaya ang lahat at iyon ang mahalaga. Seriously, after ng pandemic lahat tayo dumaan through some sort of depression and just to be happy is a blessing already. That's coming from my heart. No joke. I'm just happy that everyone's finding their happiness," pagpapaliwanag ni Kylie. Samantala, ayon kay Kylie, binigyan siya ng kanyang panganay na si Alas ng liham na nagpaiyak sa kanyang kaligayahan. "The best thing about my Valentine's was binigyan ako ng card ng panganay ko. Gumawa siya for me, binati niya ko ng Happy Valentine's."
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!